Undetectable equals untransmittable. Muling ginunita sa Pilipinas ang taunang World AIDS Day nitong linggo, December 1, upang lawakan pa ang kamalayan ng mga Pilipino sa AIDS at HIV. Nagsimula ang selebrasyon sa Walk for a Cause na dinaluhan ng mahigit 1,500 participants sa ilang bahagi ng Pasig. Sinundan ito ng main event na may temang Take the Right Path na layunin din na wakasan ang diskriminasyon sa mga taong may AIDS o HIV.
I hope to share with you my wish, my hope that the next generation will flourish and rest peacefully under the shade of the good decisions that we planted together.
Ayon sa Department of Health, 58 na bagong kaso ng HIV ang naitatala sa bansa kada araw at mga edad 15 hanggang 24 ang pangunahing apektado. Nagbahagi rin ng kaalaman ang iba't ibang organisasyon tulad ng Philippine National AIDS Council, World Health Organization at United Nations Development Program. Pinakita rin ng bagong bihis ng U equals U o Undetectable Equals Untransmittable campaign at ipinakilala ang limang celebrity ambassadors na sina Pia Wurtzbach, MarkkiStroem, Adrian Lindayag, John Lee Dungca at Lawrence Oleres.
It is possible to live a healthy, long life if you can take that step into getting treatment and consistent treatment to reach an undetectable status.
Idiniin din nila na kahit positibo ang isang tao sa HIV o AIDS, kung ito ay undetectable sa katawan, ito ay untransmittable o hindi nakahahawa. Nagkaroon din ng pagdidikit ng mga pulang ribbon na simbolo ng suporta sa mga taong may HIV at AIDS. Paraan din ito upang alalahanin ng mga taong namayapa mula sa mga naturang sakit. Para sa iba pang mga content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.